Ang gusto ng tao, makita yung mga ebidensya. Huwag mong pigilin ang ebidensya. Pag sinuppress mo yan, magagalit ang tao. Nagsumite na, nag-file na ng kanilang entry of appearance. Ha? Itong mga abogado ni Sara Duterte para sa kanyang defense team sa kanyang impeachment trial. Yan. Ha? Bali sa mga pangalang inilabas, 16 na lawyers. Ang dami. <laughs> Ang dami. 16. Oh, at ito yung kanyang defense team na sinubmit sa Senado. Itong kanyang mga lawyers, ito ay nasa ilalim ng Fortun Narvasa and Salazar Law Firm. Yan. Kilala yan, sikat yan na law firm. Ha? Kumbaga pag sinabi mong Fortun Narvasa and Salazar Law Firm, ay talagang ano yan. Isa yan sa mga pinakakilalang law firm sa Pilipinas at sa Asia. Oh, magaling ang mga lawyers diyan. Ha? Itong 15, itong 60 na lawyers na ito ay nasa ilalim ng nasabing law firm. So, ganyan karami ang lawyers ni na magtatanggol kay Sara Duterte. Ganyan din ka ano, kagaling. Oh. Hindi natin ano matatawaran ang galing ng mga lawyers diyan. Ang mga kilalang pangalan diyan sa law firm na yan, syempre yung Narvasa. Eh, ang Narvasa, kilala natin yan, di ba si Andres Narvasa? Si Andres Narvasa, yan yung ano, yan yung nakilala yan, si Narvasa doon sa naalala natin yung ano, yung Galman, Aquino Galman double murder case. Oh. Noong panahon ni Ferdinand Marcos Sr., nag-create siya ng komisyon, yung Narvasa Commission. Alam natin yun ano, si Andres Narvasa yun eh. Magaling na criminal lawyer yun, si Andres Narvasa. Doon yan sumikat si Narvasa eh, yung Narvasa Commission. Nag-imbestiga ng pagpatay kay Aquino, kay Ninoy Aquino at kay Rolando Galman. Kaya nga Aquino, Galman, double murder case. O yan, si Narvasa. Tapos kinalaunan, yan si Andres Narvasa, naging ano yan eh, naging Chief Justice ng Korte Suprema. Yan si Andres Narvasa. Pero ang pinakamalaking naging papel niya ni Narvasa, si Andres Narvasa, kasama yan doon sa defense team ni ano ni Erap. Kasama yan si Andres Narvasa. Kaya itong si ganoon din itong si Fortun. Ang Fortun na tinutukoy dito, magkapatid kasi yan na kilalang lawyers na Fortun. Pareho yan magaling. Si Raymond at saka si Sigfred. Itong nandito sa Fortun Narvasa at Salazar Law Firm, si Sigfred Fortun. Si Sigfred Fortun, Philip Sigfred Fortun. At saka si Andres Narvasa sa yung dating Chief Justice, hindi naman na involved yan. Ang involved na dyan yung Gregorio Narvasa, anak ni Andres Narvasa. Yang nakikita nyo sa picture, yung nakasalamin si Greg Narvasa yan, anak ni Andres Narvasa. At yung naka pulo barong na puti, yan si Sigfred Fortun.
Yang nasa kanan, yun yung yata yung Sheila Sison, yung magaling daw nilang lawyer din. Yan, kasama yan, kabilang yung tatlo doon sa sinubmit na 16 lawyers. So magagaling, magagaling yung mga lawyers na yan, kilala yan. At yung law firm na yan, maraming kliyente yan na mga politiko, negosyante, mga kumpanyang mga kilala. Oh. Magaling talaga yung law firm na yan at ang dami ba namang lawyers na yan? 16. <laughs> Magtutulong-tulong para ipagtanggol si Sara Duterte. Ang tanong, maisasalba kaya si Sara ng ganyan karaming lawyers, 16? Magagaling na lawyers? Ako, tingin ko hindi. Hindi, kahit gaano pa kagagaling ng mga lawyers, <laughs> kahit gaano pa karaming lawyers yan, hindi maisasalba si Sara ng kahit gaano pa karami at kagaling ng mga lawyers. Ha? Hindi yan. Ang kaso hindi lang naman sa lawyers nakadepende. Ang kaso nakadepende rin sa komplikasyon, complicated at bigat. Mabigat ba? Mahirap bang idepensa ang kasong ito? Ang pinakahalimbawa niyan, yung mga ano, oh, Ampatuan Massacre. <laughs> Oh, sila Fortun din yata ang humawak niyan eh. Oh, naipagtanggol ba si Ampatuan? Si Panelo, magaling daw na lawyer. Oh, hindi naman naidepensa si ano, si yung dating mayor ng Calauan. Namatay na, ano? Namatay sa kulungan si Antonio Sanchez ba 'yun? Yung doon sa pag-rape, pagpatay doon sa mga estudyante ng UP. Eileen Sarmenta ba 'yun? Oh, nailigtas ba? Hindi. Hindi. Mahirap. Kapag mahirap ang kaso at mabigat ang mga ebidensya, kahit gaano ka pa kagaling na lawyer, <laughs> mahirap yan. Hindi naman nakadepende lang yan sa lawyers. Hindi rin yan nakadepende sa galing or dami ng lawyers. Depende rin yan sa bigat ng ebidensya. Dito, lalo pa dito na impeachment trial ito. Ang impeachment trial, ano eh, malaki ang nagiging papel diyan ng publiko. <laughs> Kasi bagamat ang magiging mga huwes diyan ay yung mga senador, yung mga senator judges, yan yung impeachment court. Pero habang nililitis ang impeach officer, nakapanood ang publiko. Nakaabang, halos aabangan yan, parang telenovela yan. Abangan yan ng publiko. At ang publiko, ang mamamayang Pilipino ang tunay na judges diyan. <laughs> Ha? Dalawa pa nga diyan ang kasalang na nililitis. Ha? Yung impeach officer tulad dito, si Sara, nililitis ng senator judges, ng mga senador ng impeachment court. Pero yung mamamayang Pilipino, pinapanood ang paglilitis. So nililitis din ng mamamayang Pilipino yung mga senator judges. Kaya kahit yung mga senator judges may mga biases yan. Eh, mga biases yan, ngayon pa lang alam mo nang i-acquit nila si Sara. Ha? Pero mayroong mga senator judges dyan na mga politiko yan eh. Magre-re-election yan sa 2028. So iniisip nila, Iniisip din nila political career nila. Pag kitang-kita yung ebidensya, ang bigat ng ebidensya laban kay Sara, tapos ikaw, i-acquit mo si Sara kahit alam mong ang bigat ng ebidensya, eh makikita ka ng taong bayan. Ang katulad nung nangyari kay Joel Villanueva at ngayon nangyayari kay Chiz Escudero. <laughs> Kung ngayon gaganapin ang eleksyon, hindi na yan mananalo si Joel Villanueva, saka si Cayetano at saka si Chiz Escudero. Bakit? Eh, garapal ang ginagawa nila. Kaya nakikita ng tao kung gaano sila kagarapal sa ginagawa nilang pagpoprotekta kay Sara. <laughs> Oh, ganyan din ang mangyayari diyan. Kaya yung mga senator judges na yan, kahit gaano pa kasabing ano, ang pera lang siguro si Padilla, pera lang siguro si Marcoleta, <laughs> pera lang siguro si ano, si Bong Go, si Bato, saka si Imee. Oh, pera lang siguro yung mga yan. Eh kasi talagang balibaliktarin mo niyan, masira man ang mga pagkatao ng mga yan, boboto yan para kay sa ano, acquittal ni Sara. Sinabi naman niya ni Robin Padilla eh. Ha? Kahit pa daw sunugin siya, mangangamoy siya, Rodrigo Roa Duterte. <laughs> Ha? Oh, diyan siguro hindi talaga magbabago yan kahit masira ang kanilang pagkatao sa harap ng publiko. Pero yung iba diyan, halimbawa Loren Legarda, mga ganyan, mga yung halimbawa sila Zubiri, yun, pwede pang magbago yan. Sila si Pia Cayetano, pwede pa yan. Kasi ano yan eh, mga politiko yan, titingnan din yan kung paano sila hinuhusgahan ng mamamayan. Kaya kahit pa gaano kagaling ng mga lawyers, kahit gaano pa sila karami, pag mabigat ang ebidensya, mahihirapan silang kumbinsihin ang mga senador na i-acquit. Katulad yan nung kay ano, ang pwede lang gawin ng mga lawyers naman na ito, siyempre alam naman natin kung magagaling ang lawyers, ang ginagawa lang naman yan, teknikalidad eh. Gagamitin na naman yan, mga technicalities, isusuppress ang ebidensya. Oh, ganyan ang nangyari kay Erap, di ba? Yung second envelope, hindi pinabuksan. Talagang hindi pinabuksan eh, yung second envelope. O ngayon, anong ginawa ng tao? Nagalit ang mga tao. Nagalit ang mamamayang Pilipino. Bakit hindi nyo pinapabuksan yan? O, kahit gaano pang teknikalidad ang gamitin, o kahit sa botohan yung unsing senador bumoto na huwag pabuksan yung second envelope, nasira pa nga yung mga senador na yon. O tingnan nyo si Tessie Aquino Oreta doon, pasayaw-sayaw pa. O si Nikki Coseteng. O sila yun. Pagkatapos ng eleksyon, hindi na nakarecover si Tessie Aquino Oreta dahil sukang-suka ang sambayanang Pilipino. May pasayaw-sayaw pa si Tessie Aquino Oreta. Kapatid yan ni Ninoy Aquino. Kapatid yan ni Butz Aquino. Pero nasira doon sa impeachment ni Erap. Ha? Totoo. Nagawa ng paraan ng mga magagaling na lawyers. Nila Fortun din yan. Yan, Siegfried Fortun. Yung hahawak kay Sara. <laughs> Yan din yung mga humawak, Narvasa, Fortun. Yan din yung mga humawak sa impeachment ni Erap. Okay, napigilan nilang huwag mabuksan yung ano, yung envelope, yung second envelope. Oh, pero anong nangyari? Nagalit ang tao. <laughs> Kaya hindi nila mapipigilan ang galit ng tao. Kahit gaano pa kagaling ang mga abogado, kahit gaano pa magkaisa yung mga senador para magsabwatan sila na iligtas ang isang inimpeach na officer, official, ay hindi, hindi ubra yan. Taong bayan ang mapagpasya dyan. O, ganun din yung kay Corona. O, magagaling din. Ang galing din ng abogado ni Corona doon, si Cuevas, di ba? Si Serafin Cuevas. Justice Secretary yun. Iglesia ni Cristo. <laughs> So, ano yun? Magaling yun. Sa katunayan, maraming bumilib sa kanya doon sa trial na yun, sa impeachment trial na yun. O, ni Corona. O kaya lang kahit gaano kagaling ng lawyer, tulad noon si Serafin Cuevas, hindi rin umubra. Bakit? Eh kasi nakita naman talaga kung gaano kagarapal. Chief Justice ka. Chief Justice, ilang daang milyon, ilang hundred millions ng pera ang nakadeposito mo sa bangko. Ha? Wala ka namang malalaking, wala ka namang negosyo. Ha? Ang karir ni Corona, ano eh, naging chief of staff ng opisina ng senador pa si Gloria Arroyo. O, tapos naging yun nga, Chief Justice. Tapos ang mayroon pa siyang dollar accounts, ha? Yun ang hindi nakadeclare sa kanyang SALN, Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. O, mabuti, yun nga yung sabi, mabuti sana kung ang hindi mo lang nakadeclare 10 million, 5 million. Ayun, <laughs> ilang daang milyon yung dollar accounts niya, dollar account niya, na hindi rin nakadeclare. O yun, kahit pa magaling si Cuevas, kahit pa magaling si Miriam, ha? Magaling si Miriam, magaling si Joker Arroyo. <laughs> O, pero sa bandang huli, hindi kaya. Kasi sirang ano noon si Corona, sirang-sira na talaga siya. Magaling yan, Chief Justice yan. Kaya lang, yun na nga, kahit gaano kagaling ng mga abogado, kahit gaano pa sila karami, ito nga, mas marami itong kay Sara kaysa kay Corona at saka kay Erap. Kay Corona yata, 10 or less than 10. O, ito 16. <laughs> Ha? Pasigurong pasiguro si Sara, ano? <laughs> Alam niya yatang delikado talaga ang lagay niya. Pero sa ultimately dyan, sa ultimo dyan, ang mapagpasya dyan, ang mamamayan. Nanonood ang mamamayan dyan. Tayo, aabangan natin yan, susubaybayan natin yan. Kaya kahit gaano, kaya nga, ang gusto nilang mangyari, huwag matuloy ang trial. Huwag matuloy ang impeachment trial. Alam nila eh. Hindi itong mga ganito karaming abogado or kagaling na abogado ang magliligtas kay Sara. Once na magsimula ng impeachment trial, anong gagawin mga abogado? Gagamitin ang kung ano-anong mga technicalities, ha? Gagamitin yung mga, ano, ay, ang tao, ayaw ng tao ng technicalities. <laughs> Pag sobrang teknikalidad, ang purpose lang naman ng sobrang teknikalidad mo, isuppress, pigilin ng ebidensya. Ay, ayaw ng tao niya. Kasi ang gusto ng tao, makita yung malaman yung katotohanan.
Kung wala kang sala, depensahan mo. <laughs> Pero kung gagamitin mo yung mga technicalities, technicalities, ay, hindi uubra yan sa mamamayang Pilipino. Hindi ganyan. Ang tao hindi ganyan mag-isip. Hindi naman sumusunod ang mga tao sa istriktong rules ng evidence. Kami mga abogado, oo. Sumusunod kami sa istriktong rules ng evidence. <laughs> May ano kami, subject kami na talagang evidence. <laughs> Yan, ay, pahigpitan ang rules ng evidence. Pag magaling ka sa evidence, yan, magagaling yan. Kaya nga magagaling yan sa mga technicalities. Pero ang mamamayang Pilipino na nanonood sa impeachment trial, hindi masyado yan sa technicalities. Hindi uubra yung mga anuhin mo, para lang hindi makonvict si Sara. Pipigilin mo yung mga ebidensya na huwag buksan yan dahil ano yan, matulad nung nangyari kay Erap. Hindi. Hindi yan. Ha? Ang gusto ng tao, makita yung mga ebidensya. Huwag mong pigilin ang ebidensya. Pag sinuppress mo yan, magagalit ang tao.